Kilala niyo ba yung lalaking nambasa ng rider sa Wattah Wattah Festival sa San Juan o mas kilala bilang si Boy Dila? Trending ang lalaking ito matapos mag-viral ang video niya sa social media platforms at marami ang bumatikos sa kanya online matapos siyang i-track down ng ilang users at i-reveal sa publiko ang kanyang pagkakakilanlan at maging ang kanyang address. Ang pambabatikos kay Boy Dila ay umabot na sa mga personal threats at bullying. Bukod dito, marami ang nag-order online gamit ang kanyang pangalan at pinadeliver sa kanyang address na walang bayad.
Magkano yan, boss?
360.
2360, oh.
2360.
Ang mga ito ay maituturing na isang uri ng doxing. Ang doxing ay ang malisyosong pagpapakalat ng mga impormasyon tungkol sa isang tao online tulad ng kanilang tunay na pangalan, address, trabaho, contact number, bank accounts at iba pang personal na impormasyon nang walang pahintulot ng biktima.
Pinagtanggol niya yung mga rider, pero kami mga rider ang mga napiperwisyo.
Ano nga ba ang doxing at ang epekto nito? At tama ba ang ginawa ng netizens kay Boy Dila? Pag-usapan natin yan dito lang sa MIL 101. Narito ang ilang tips sa detalye tungkol sa doxing. Alamin muna natin kung ano ba ang doxing. Ang doxing ay ang proseso ng pagsasapubliko ng mga personal na impormasyon ng isang tao nang walang pahintulot. Ito rin po ay tinatawag dati na dropping docs at doon ang galing yung term, no, na dropping docs or dropping documents, at mula doon sa term na docs ay tinawag siyang doxing. At dahil doon, no 2011 ay mas naging aware ang tao, ang internet pagdating dito sa usapin ng doxing dahil sa ginagamit ang iba't ibang impormasyon ng iba't ibang mga institusyon at mga government administrations sa pagbigay ng mga impormasyon with a malicious content. Halimbawa ng mga impormasyon na sinishare through doxing ay full name, phone number, home address, bank account details at maging ang trabaho. Eh bakit kaya ito ginagawa ng ating mga ka-RSP? Eh karaniwang layunin nito ay ang manakot, mang-abuso o manira. Ito mismo ang nangyari kay Boy Dila na nambasa sa Wattah Wattah Festival sa San Juan. Eh ano-ano nga ba ang mga posibleng epekto ng doxing sa isang tao? Una, invasion of privacy. Ang biktima po ay nawawalan ng kanilang privacy at nagkakaroon din sila pangalawa ng tinatawag natin na mental at emotional stress. Ang doxing po ay maaaring magdulot ng stress, anxiety at trauma sa biktima kasi all of a sudden, even your personal information, your private information Are being given nang hindi mo binigyan ng pahintulot sa maraming tao na kung saan ay pwedeng gamitin sa'yo ito and your other things na kung saan may mga mali ka nagawa sa buhay before na pwedeng ma-bring up, no? Okay lang naman yon, pero on the other hand, if there is a malicious intent on it, doon tayo nagkakaroon ng problema. Another thing kung ba't siya ginagawa ay pag-expose sa panganib at masamang gawain. Ang pagsisiwalat ng address, contact number, at iba pang personal na impormasyon ay maaaring maglagay sa biktima sa pisikal na panganib. Knowing na alam na impormasyon, your personal information about this, pwede kang puntahan anytime and it could also cause any threats sa'yo or even death threats. At even of course, yung pagkasira ng imahe o reputasyon. Maaring sirain ang reputasyon ng biktima, lalo na kung ang impormasyon ay maling inilalarawan. So paano ba maiiwasan itong tinatawag natin na doxing? Eh, kailangan po limitahan ang pagbabahagi ng personal na impormasyon. Huwag po magbigay ng sensitibong impormasyon online, lalo na sa public forums at sa social media because again, it can be used lalo na for if meron kang kaaway, merong gustong manira sa'yo. Naku, parang may pagka-online kulam pala ito, no? Pero aside from that, kailangan din po natin iset ang privacy settings sa cyberspace. Siguraduhin nakaset sa private ang social media profiles at limitahan ang visibility ng iyong mga posts. Unless siguro kung ikaw ay public figure, but on the other hand, be careful really in sharing your information. Another is mag-ingat sa phishing. Huwag mag-click sa mga kahina-hinalang links o magbigay ng impormasyon sa mga hindi kilalang website o tao. Lalo na tayo, very vulnerable tayo, most especially pag may mga nakikita tayo, for example, promos, discounts, you're gonna be receiving this kind of amount. Eh, kailangan po natin mag-ingat sa pagbigay ng impormasyon, lalo na kung hindi naman po talaga verified yung sources. Eh, ano ba ang dapat gawin kung ikaw ay nabiktima ng doxing? I-report po sa mga otoridad. Ipahayag agad sa mga otoridad ang insidente ng doxing. Sila po ang pinakaunang makakatulong sa'yo. Kontakin ang website admins o ang poster. Hilingin na alisin ang mga sensitibong impormasyon mula sa website o platform kung saan ito na i-post. Pero kung ikaw ay binablackmail, balik ka dun sa una, mag-report sa otoridad. Also, kailangan manghingi ng legal advice. Kumonsulta sa abogado upang malaman ang mga legal na hakbang na maaari mong gawin. Kasi maaari, may iba't ibang mga batas po tayo dyan na pwedeng sumaklaw dyan. Pwede tayo pumasok sa cyber libel or cyberbullying, yung Republic Act 10175. Marami pong pwedeng maging Maging klaseng batas na pwede pong umander dyan kung sakasakali man na ikaw ay nabiktima ng doxing. Well, kaugnay po niyan, balikan natin yung issue ni Boy Dila na namasa ng mga motorista at ng isang rider gamit ang water gun noong kasagsagan ng Wata Wata Festival sa San Juan City. Eh tama ba ang ginawa ng netizens bilang ganti sa kanya, lalo na yung pag-book ng fake orders? Nako, hingi natin opinion ng ating mga kasama dito sa studio. Although of course, we understand may maling ginawa yung tao. Darating ba sa punto na ganun ba dapat yung gawin sa isang taong dapat gawin yung tinatawag natin na doxing sa kanya?
Mm.
Mhm.
Siguro unahin ko si Audrey.
Well, kasi parang ang lumalabas dito, kapag napanood niyo po yung video, pwede ba natin i-play direct yung video doon sa may San Juan?
Yung ano, nagwa-water gun siya sa mga motorista,
Habang
Oo.
dumila siya eh. Kaya nabansagan siyang Boy Dila eh.
Medyo nakakapikon talaga, no?
Oo naman talaga.
Lalo na sa side ng mga grupo ng riders.
Mm.
Na mostly, ito daw yung mga naghiganti sa kanila. Pero ang problema dito, bagamat nakakainis yung napanood natin sa video, ito yun, ano?
Ayan oh, oo.
Eh, wag po natin ilagay sa kamay natin yung batas. Parang sila mismo yung gumanti.
Yun.
No?
Mm.
Sa kanilang pamamaraan, sa kanilang, kumbaga, peperwisyuhin namin itong taong to dahil na visit kami sa ginawa nito sa isa sa aming mga rider, eh ginawa itong doxing. So, eto pa lang, eh, pwede palang gawin sa kahit kaninong tao.
Mm, mm.
Ayun. Kultura kasi ng mga Pilipino yan eh. Kapag merong ginawang isang taong na biktima, yung ibang tao makikisimpatsya, magpapakita ng empatsya, talagang
Kuyog. Kuyog.
<laughs>
ikukuyugin yung isang tao. On the other hand, nagiging online kulam na nga. Ayun no.
Although ito namang si Boy Dila ay nag-public apology na sa kanyang ginawa at may mga adjustments na rin na gagawin ano, sa next year na Wata Wata Festival para maiwasan yung mga ganitong aberya na oo, may mga specific zones na lang kasi ang hirap naman, di ba, papunta ka sa trabaho, may gagawin ka, tapos basang-basa ka dahil nalaman sa, yun nga, katulad nun, winater gun ka nitong ni Boy Dila, but good thing nag-public apology na.
Okay. May specific zones lang dapat yan.
Pero I must agree with Audrey, ano, na parang may karampatang siguro hindi tayo yung magpaparusa sa kanya tulong.
Let the law do its job.
Oo. Tsaka ang hirap din naman na malagay ka sa sitwasyon na gano'n, na may mga darating sa'yo na mga package, hindi bayad. Tapos ikaw, syempre hindi mo alam gagawin mo, ikaw magbabayad ng mga package na dineliver sa'yo na ginagawa nga nitong mga nagdo-doxing, ano. So siguro tayo na rin, ano, in the future, ano, para tayo hindi rin mabiktima ng ganito. Maganda yung mga advice at tips na nabigay ni Profi, ano, na napapansin ko rin ngayon yung mga profile ng mga nasa Facebook nakalock.
Naka-lock.
Oo, siguro isang magandang gawin din yun, ano.
Oo.
Nakikita ko kasi ngayon pag nag-a-add ako ng friend, ay nakalock yung profile. Siguro it's also a way to protect, ano, our personal information. Makapag-lock na nga rin ako <laughs> ng profile.
Kaya lang public figure na si Diane eh, syempre.
Kasi actually when you search your name on Google, talaga nagugulat ako.
Oo, lalabas.
Ang daming mga information na lumalabas about sa'yo, ah.
Oo.
Birthday, age, minsan may nakalagay pa doon net worth mo, mga kung ano-ano mga information. Sabi ko, bakit naka-publicize itong mga information na ito? And I, for sure, Marami rin na mga tao dyan na pag sinearch mo yung online na profile mo, mga personal information, sensitive information available online. So gusto ko pwede i-request yun, ano? If para lang maprotektahan din yung identity mo, pwede paki-out ng mga information na yan kung gugustuhin mo talagang protektahan yung identity.
Oo. Yes. How about Patrick?
Grabe rin naman talaga yung ginawang perwisyo nito ni Boy Dila.
Oo.
Biruin mo, yung rider nga binasa niya ng asar pa, no? Nagdila-dila pa, kaya nga tinawag siyang Boy Dila. Pero yun nga eh, mali rin naman yung ginawang paghihiganti sa kanya kasi nung during that time, wala pa namang formal complaint against him. At syempre, yung maaabala rin dun, yung mga rider, what if hindi na.
Pero yun ang dapat gawin. Kailangan mag-file ng complaint imbes na i-doxing, di ba?
Ayun, yun din naman, oo. Mm.
Eh, meron pa nga nag-trend na post din na kung saan may isang single mom na sa wakas ay magkakatrabaho na siya, nandun yung mga requirements niya, that day lang siya pwede mag-apply, pero nabasa.
Oo.
Mhm.
Because of that, hindi na siya pwede makapag-work. And it was really depressing on her part.
Ayun na nga eh.
At maraming netizens natin ang talagang nakisimpatya doon sa naging karanasan ng isang ginang na ito. And because of that, of course, dapat magkaroon ng intervention. Imbis na i-cure, dapat noong una pala na-prevent na yan ng LGU eh.
Mm.
Di ba?
Well, dapat pa bang ipagpatuloy ito? Dahil maikwento ko lamang sa inyo, no, maging ako nung 24 years ago na nabiktima rin ako dito.
24 years ago.
24 years ago.
Ah, so ilang taon ka na, Audrey?
20 nun.
<laughs>
20.
Oo.
So, nabasa, nakasakay ako sa jeep.
Nabasa ka din.
Oo.
So, wala kang magagawa talaga. Papasukin ka nila, may mga dalang timba, mababasa ka, papunta ka ng trabaho. Lalo na kapag unaware ka na yung araw na yon, eh, Wattah Wattah Festival. So, permission din talaga.
Nako.
Siguro yung topic nga natin ngayon about doxing, pero gamitin na rin siguro natin opportunity ito para doon sa mga residente na next Wattah Wattah, eh wag din gumawa ng mga ganong klase ng pamerwisyo, di ba?
Mm.
Oo, lalo na yung mukha talaga ni Boy Dila. Pasensya na on a personal note.
Nakakapikon eh. Di ba nakakapikon?
Nakakapikon.
Nung napanood ko, napikon din ako eh.
Oo. Okay, anyway, mga ka-RSP, ayan po ha, laging tatandaan, ang doxing ay isang seryosong banta sa privacy at seguridad ng isang tao.
<laughs>
Malaki ang epekto nito sa atin, kaya naman mahalaga ang pagiging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon online at ang pag-adopt ng mga preventive measure upang maiwasan ito. Kung sakaling mabiktima ng doxing, agad na kumilos upang protektahan ang sarili at ang impormasyon mula sa malisyosong gawaing ito. Ito po ating doxing na pinag-usapan dito sa MIL 101.